Okay, good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. We are now officially eight thousand one hundred subscribers. Thank you so much, guys. God bless you all. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Okay, so konti na lang po yan ha. Mag na nine thousand subscribers na po tayo. Thank you, thank you so much. We are road to one hundred thousand subscribers. Maraming salamat po, guys. Ang pag-usapan po natin today ay uh, yung ano po, no, yung um, pag-usapan po natin today ay yung kay ano po, no, kay yung ano po, yung um, Pulse Asia Survey, no? Yan, Pulse Asia Survey po. Kasi po sa Pulse Asia Survey, uh, meron po dyan mga senador, yan, ay uh, nagra-rank po, no? For example po, unahin po natin yung pinakamababa, no? Okay, yung pinakamababa po dyan ay si Bong Revilla, okay? Si Bong Revilla, nakakagulat nga, no? Pinakamababa, Bong Revilla, artista, no? Barkada ni Jinggoy Estrada, okay? Anak ni Ramon Revilla, no? Artista. Yan, di ba? May show yan sa G M A seven. Okay? Uh, Matinik sa Chicks. Yan. Tapos mga anak niya, congressman and ano na, congressman na, no? Kasi may party list eh. At saka may party list representative and at the same time, meron pong ano yan, no? Uh, meron pong district representative, no? Yung kapatid niya, no? Uh, mayor, no? Si Lani Mercado, congresswoman. Okay, yung kapatid niya na babae ay um, mayor ba o gobernador ng uh, Rizal. Parang ganon, if I'm not mistaken. Kasi naka, napangasawa niya ang Ynares eh, no? Pero Revilla po yan. Okay? Eh yung sayang, no? Yung, yung brother-in-law niya, uh, si Robert Jaworski Senior, no? Hindi ko, sayang, dati po naging senador. Yan. Yan po, no? Uh, chairman po yan ng Lakas N U C D. Okay? Isang partido na malaki na pinapangunahan ni Speaker Romualdez. Yan, ha? Okay? Yun po yung ano natin doon, no? Si Bong Revilla. Nakakagulat. Kung ako tatanungin niyo po, ay sana hindi na maano to, no? Ma-elect. Pero anyhow, ganun po talaga. Ang susunod po dyan ay si Bong uh, Bato de la Rosa. Okay? Bato de la Rosa, dating P N P chief, medyo mababa, ha? May ta- ibig sabihin, may talo po yan. Yung seven to twelve, may talo yan, ha? Si Bato de la Rosa, dating chief P N P, uh, miyembro ng P D P, okay, barkada yan ni uh, Rody Duterte. At ito ay ma- baka ma- nakasuhan na yan sa I C C, baka makulong yan. Okay? At least pag nanalo siya, senador siya ng makukulong. <laughs> Ayan. Hindi, anyhow, hindi po natin alam kung makakatakbo ba yan o something like that. Baka arestuhin na yan ng I C C. Ah, hindi natin malaman eh, no? Ayan. So, dapat ingat-ingat din tayo sa pag-elect sa mga tao. Okay? Mm. Ayan pa, naging chief din ng Davao City yan. So, basically, taga Davao yan si Bato de la Rosa. Okay? Eto. Susunod natin dyan ay si Isko Moreno, no? Tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, ngunit talo. Tumakbo ng senador ng Pilipinas, talo din yan. Okay? Ito ay naging mayor ng Maynila. Naging vice mayor ng Maynila, naging konsehal ng Maynila, tubong Maynila, anak ng Maynila. Yan ha. Okay? Pwede naman siya tumakbo bilang mayor ng Maynila eh. Ngunit kaibigan niya si Honey Lacuna. Hindi natin malaman kung ano talaga. Maganda, no? Sana hindi na siya tumakbo ng bilang presidente ng Pilipinas at ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang mga programa dyan sa Maynila. So sana malinis na malinis yung Maynila na yan. Kaya lang hindi ganon eh, no? Hindi ganon. Uh, nag-iba yung, yung path niya, no? Nag-iba yung ano niya, no? So ganun po 'yon, no? Uh, so Isko Moreno, hindi at hindi pa rin natin malaman kung tatakbo ito, no? Si Isko Moreno, ha? Okay, susunod po dyan ay si Ping Lacson. Ito mga binabanggit natin, may mga talo ito, no? Si Ping Lacson, dating senador, dating uh, committee ng accounts. Siya po ang ano ha, ito ha, para in fairness lang. Siya po ang senador or chairperson ng Committee on Accounts nang ipinatayo yang senador, ay yang, yang Senate Hall. Senate, New Senate Building dyan sa Taguig City. Sila yon nag-negotiate niyan. <coughs> Kumbaga, kaya mahirap din po magsabi, no? Siya po ay senador, dating senador, dating chief P N P ni uh, Erap Estrada, ngunit iniwanan niya si Erap Estrada. So, there is a question of loyalty. Ma- nagkakaso na rin ito, pero mga nadi-dismiss-dismiss eh. Parang natural lang yan sa mga ano, no, mga kapulisan na nagkaka-issue-issue na yan, no? Susunod po dyan ay si Manny Pacquiao, no? Si Manny Pacquiao ay isang boksingero. Okay? Si Manny Pacquiao ay isang boksingero po yan. Okay? At saka ano po siya, no? Um, dating senador, isang beses, tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, talo. Si Ping Lacson po tumakbo ng presidente ng Pilipinas, ngunit talo. Ayan. Yun po yung mga commonality nila, no? Talo sila. Natatalo sila, no? Ayan, si Manny Pacquiao. Sana wag na tayo ma-elect, eh, no? Nako, wag na tayo sa artista, no? Yan, wag na tayo sa mga dating senador, senador, eh, bago naman, kumbaga. Pero nasa sa inyo pa rin naman yan kung iboboto nyo, no? Okay, si Imee Marcos bumababa na, no? Kasi Hindi na maintindihan eh. Ano ba, tatakbo ba siya sa hanay ng Pangulong Bongbong Marcos ng Bagong Pilipinas? O di kaya naman sa hanay ng mga uh, ng Duterte, no? Hindi natin malaman eh, no? Talagang napapagitna. Pero siyempre, pipiliin niya ang kanyang B F F na si Sara Duterte. Imee Marcos naging gobernador, naging um, congresswoman yan. Uh, anak yan ng dating Pangulong Bongbong, ay, Pangul, dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos Senior At ito ay kapatid ng ating butihing uh, ngayon na Pangulo ay si Pangulong Bongbong Marcos. Ah, B F F yan ni Sara Duterte at taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay? Susunod po natin ito, may panalo na to, si Bong Go, no? Mataas pa rin ha, si Bong Go. Ah, kasi alam niyo po ba ba't mataas yan? Dahil nga naman bawat sulok ng bansa may nagsasabing ingat po kayo. Yan, napaka ano no, napaka sobrang sweet naman ni um, Bong Go, no? Ayan, pero balang araw tatakbo din ito Pangulo ng Pilipinas, Special Assistant to the President. Pero ayaw na ni uh, ni ni Baste Duterte dito kay Bong Go. Nako po. Okay. Uh, susunod natin dyan ay si Rody Duterte, no? Eh, pagtatakbo si Rody Duterte, hindi natin alam, baka tumakbo ito bilang mayor ng Davao City o di kaya naman uh, senador ng Pilipinas. Yan. Pero ingat-ingat din, bakit si Binay Kamo, no? Nag-aalangan eh, no? Tumakbo bilang congressman ng Makati, talo. Tumakbo bilang senador ng Pilipinas, talo. Tumakbo bilang vice presidente ng Pilipinas, talo. Talunan. Ngayon, eh, si Rody Duterte naman, eh, wala pang talo yan so far. So, ibig sabihin niyan, pag ito ay tumakbo bilang senador ng Pilipinas, there's a, my, there's a strong chance na siya ay magiging senador ng Pilipinas. Ngunit, napakatanda na niya, eh, no? Baka dyan na siya mamatay sa Senado. Okay, at saka may kaso rin ito, uh, katulad ni, um, katulad ni uh, Bato de la Rosa na may kaso din, Rody Duterte. Ito, ano, kagulat. Uh, isa sa mga Tulfo, no, Ben Tulfo. Nakita na tayo ng malaking banner ni Ben Tulfo, no? Mukhang tatakbo ito bilang senador ng Pilipinas at talagang sasakay sa Tulfo brand. Kung ito ay mananalo at mananalo din si Erwin Tulfo, most likely tatlo na silang um, senador ng Pilipinas. This is a history in the making. Tatlong Tulfo brothers. Hindi po magpipinsan, ha? Hindi po mag, ano, magkakapatid po. Tulfo brothers. Ibig sabihin, talagang sinasanggalang ng mga tao, no, ang hustisya sa laban laban sa mga ano kay Tulfo brothers. Okay, so yun. Susunod dyan ay si Pia Cayetano. No, Pia Cayetano naman ay dating congresswoman, uh, dating um, Ayan, senador ngayon, atleta po yan. Matagal na naging senador yan, no? Uh, parehas sila ni Alan Peter Cayetano. Ha? Ito, baka pagdating ng araw, tatakbo din ito bilang Vice Presidente ng Pilipinas. Hindi ko lang alam kung baka ito ay matalo din katulad ng kanyang amain. Okay, susunod po natin ay after uh, Pia Cayetano ay si Tito Sotto. Tito Sotto, artista. No, dating Senate President, dating senador, dating Vice Mayor ng Quezon City. Hindi po natin alam, no? Sa mataas siya, eh, no? Baka manalo ito, pero please naman, iwasan na po natin mga dating senador, mga senador, ah, mga artista, no? Halos wala na tayong i-elect. <laughs> Pero depende po naman sa inyo 'yan kung sino ang ano niyo. Ay tayo, nag-guide lang naman tayo. Okay, si Tito Sotto. Okay? Next po natin dyan, ay ito, ay number one. Number one si Erwin Tulfo, fifty-eight percent. Nako, mananalo na ito si Erwin Tulfo. Hindi ko alam malaman bakit gano'n, no? Ayan, dating D S W D Secretary, broadcaster, ngayon ay congressman ng kanilang party list. Yan, ng ano yan, Tulfo brand, kumbaga. Doon sa ano na, Tulfo brand ay talagang ano naman, mga, mga Tulfo, no? Tulfo na nga. Ay, nako, hirap. Ay, bakit ganon? Diba? Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, ha? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Salamat kaibigan. Mahal ko po kayo. Bye-bye.